Um, Pakinggan natin ang buhay ni Ina. Ilang, ilang taon ka na? How old are you?
Twenty-five. Twenty-five.
twenty-five. So, married or single?
Single.
Single but with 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 a partner, di ba?
Yeah.
And ilang ilan na yung anak mo?
Five kids.
Five kids! Ilang taon sila?
Ano, ten, tapos seven, five, and three, and two.
Sure ka ba dyan? <laughs> Parang hindi.
Yes.
Okay. So, um, may questions ako sa'yo. Sasagutin mo lang. Mabilis lang naman to. Um, so, itago natin siya sa pangalang Ina. Dahil siya ay uh, mother of five kids. And yung mga tanong ko, madali lang naman. Kapag nag, nagsisex kayo or nagtatalik kayo ng asawa mo, sino yung madalas nagyayaya?
Asawa.
Asawa. So, paano yun? Napipilitan ka ba minsan? Or ano?
Napipilitan.
Mas, madalas ka ba napipilitan?
Oo.
Or, or talagang, okay.
Madalas.
So, gaano katagal na kayo nagsasama?
Twelve years?
twelve years.
Hmm.
Medyo mahaba na rin yun. So, ano yun? Parang nagsawa ka ba? Kasi, gaano ba siya kadalas magyaya? <laughs>
Hindi. Sa, sa, siguro sa one month, ah,
Lakasan mo lang. Sa one week.
one week, hindi. Wala sa one week.
Minsan, may week na wala.
Hmm.
Mi- pero,
May month nga na wala eh.
ay talaga, ganun siya kabihira.
Tapos, minsan one, sa one month, two times lang. Ganun.
Pero napipilitan ka pa nun.
Hmm.
Pero hindi ka ba feeling na parang naukulangan ka? Kasi sa ibang girls kasi parang once, parang three times a week sila, ganun.
Mm. Hindi.
Sabi, yung isa kong friend sabi, three times a week daw dapat eh.
Kung ako nga, hindi. Kung ako naman masusunod, parang ayoko na eh. <chuckles> Pagod na.
Pagod ka na. Kasi di mo na yan. Pero ang bata mo pa, twenty-five ka pa lang.
Ah, wala na, hindi na ako na ano.
Wala ka ng interest. Siguro, ano ba to? Dahil ba sa partner mo? Or dahil din sa hirap ng buhay?
Ewan, basta parehas siguro. <chuckles>
Kasi parang stress ka eh.
Mm.
Stress ka din kasi parang hindi rin siya good provider. So, lahat yung five kids mo, siya lang yung tatay, di ba?
Mm.
Okay. So, feeling mo parang ang problema sa family nakaka-affect talaga siya sa sex, sex life.
Hmm.
Totoo ba yan? Bihira na lang yan.
Hmm, hmm, promise.
<laughs> Or parang baka nahihiya ka lang mag-confess.
Hindi ah, totoo yan.
Talagang nakaka-affect yung ah, crisis ng family dun sa dun sa needs ninyo sa sexual life ninyo. So, ang tagal na, minsan may one month na wala. Pero, during the process na twelve years kayong ah, mag-boyfriend or sabihin na natin mag-partner and meron kayong limang anak, sa palagay mo ba, siya ba nagkaroon ng ah, attraction sa iba or ikaw din, nagkaroon din ba?
Ako sabihin ko wala, pero siya hindi ko alam. <chuckles>
Hmm, pero naalala ko before parang nag-confess ka na parang medyo nahuli mo siya, di ba?
Hmm.
So, ano naman feeling mo na?
Pero
Siguro isa rin sa reason yun kung bakit parang wala ka ng gana.
Parang gano'n.
Parang gano'n.
Hmm.
So, huwag ka mahiya maging open.
Kaya
Okay. So, sa ngayon, ang nakakasagabal sa inyo is yung hirap ng buhay.
Hmm.
Kaya wala ka. Tsaka ano eh, no? Parang sa setting, sa setting nyo rin, parang yung privacy kasi ninyo na, nawawala. Dahil nga lima na yung anak nyo. So, syempre, mas kailangan mong i-focus yung mga bata. Okay, so may gusto ka ba sabihin or i-share sa mga kapwa mo mother with five kids or kahit mas konti yung anak nila?
Ano, sa mga kapwa ko mothers gano'n mahirap pero kailangan talagang kailangan nating pagtiyagaan, mag-alaga sa mga anak natin, gano'n.
Oh, regarding naman sa napipilitan ka, ano yung ma- ma- ma-advise mo sa kanila?
Kaya
Pagtiyagaan din.
<chuckles> Pagtiyagaan, siguro alam na rin nila, mga nanay na gano'n nga.
<laughs> Mm, okay. So, yun lang.
Okey.
Thank you. Thank you.
Thank you sa mga Thank you sa lahat, mga kananay gano'n. Kasi nagsisikap mag-alaga sa mga anak nila kahit mahirap.
Okay. Thank you so much, guys. So, narinig niyo yung story ni Ina. And uh, next story, uh, balik lang kayo dito sa channel natin para makapag, makapag, mak- makinig kayo, baka makarelate kayo sa mga sinasabi nila.